Hulaan niyo kung sino ang tumawag sa akin. Walang iba kundi si Anton Rosales. Naalala niyo pa ba siya, my dear subscribers? Siya ang tinaguriang vlogger, scammer na utak ng isang malaking investment scam. Akala ng lahat patay na siya, but apparently buhay na buhay pa palang mokong. Pero hindi yon ang pinaka nakakaloka. He is planning a press conference kung saan susuko na daw siya sa pulis at haharapin niya lahat ng mga reklamo laban sa kanya. But wait guys, there's more! Ibubunyag niya kung sino talaga ang totoong mga mastermind.
Napakawalang hiya mo!
Langit ang kunyan! Wala na, wala na. Natapon na lahat ng pinaghirapan ko.
Wait, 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 wait. Maybe, maybe it's not the end of the world. Maybe we're being presented with an opportunity.
Anong pinagsasabi mo?
What I'm saying is, al- alam na natin kung nasan si Anton. Alam na rin natin kung nasan ang pera. The, now we have a target. And with the right plan, pwede na natin makuha ang pera natin right under their noses.
Hindi ba dapat nandun tayo?
Tita, sabi nga ni B F F, mas mabuti pang dito na lang tayo sa bahay. Eh baka magkagulo pa dun eh. At saka alam niyo na, baby duties.
Tama naman sila, Ma. Mas okay na na hindi tayo makisali dun.
Mm.
<laughs> Oo nga. Baka mamaya pasabugin ni Ria at Brendan yan at baka pati tayo madamay pa. <laughs> Grabe, hindi naman kayo mabiro.